Hindi ka dito. Wala akong handa. Hindi mo ganito.
Hindi, punta ka doon sa ano.
Honesty. <laughs> Anong honesty? <laughs> Sa honesty nakatira. Bye-bye po. Ingat po kayong lahat. Ayun. Thank you so much, Ikang. Pasupport man kay Katch. La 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 la. Hazel, thank you, thank you, thank you so much, Hazel. Ay, mga naka-play lang kayo ha. Hanggang mamaya ko pa i-ano to, i-end.
Gagi, naghanap ko pa kay Dada.
Thank you, guys. Hmm.
Ma, madami kami sakit ng headphone.
Hmm. Wala.
Hindi mo naman naman natin. Hindi, yung ano, ma-F.
seventy-five. Wow, seventy-five.
Makahit isa meron.
Ano ba yun?
Manto.
Sa labas. Patay may ilaw.
Wala kasi akong ano.
Thank you so much, guys.
Buo ka sa ako.
<clears throat>
Wala akong tutok. Pumunta rin sa malayo, wala tutok.
Wala akong ano.
Lulikod pa sa kanya, naman ang tutok kalaban.
Gaga.
Nalilipat ka sa kalaban.
Ayan na, ayan na.
Huwag ka, huwag ka pumunta. Nakatapos siya nakakatabi. Pagkabubok siya, zero, five, seven.
Yung isa.
Ay, ay, ay. Ay, muna, yung isa pa dito sa ganito. Mas malapit na nalilid mo.
Sa kanya kasi kapatid mo eh. Dali lang na.
Adventure, still playing. Thank you so much, guys.
Wala na. Wala. Hindi siya bumaba. Sa ilalim, sa ilalim siya. Huwag diyan ka lang sa taas eh. Ano sa ilalim sa puno? Huwag kang taas, huwag kang huwag kang bumaba, huwag kang bumaba. Taas lang. Wala na, wala na.
Trick Channel, still playing ka pa. Hanggang mamaya ikaw dito, ha.
Gagawa.
Kahit mag-end na ako ng live, hanggang mamaya pa din to. Ayan, i-ano ko lang to. I-tuto ko lang to dito. Nagko-comment ako sa ano, sa L S ni...
Hindi na naman kayo.
Kukomment ako sa L S ni ano ni uh, Jeff Rocks.
Meron mo na, meron din.
Yan, tingnan ko kung na, naka, nasa na ako sa ano mo. Yun, naka thirty-nine minutes o forty minutes na ako dito sa three hours mo. Tatapusin ko tong three hours.
Pakita ka pa.
Thank you, guys.
Ay. Pero sa akin kanina kasi kaya nakikita ko lahat eh. Ganyan sa kanina kaya nakikita ko lahat.
Eh.
Ba't ginawa mo ba yung sinabi ni ano? Ni tawag dito, hapon?
Oo.
Settings? Oo. Wala ko naman.
Bakit ba?
Hindi mo nakikita yung
Ayan, okay guys. Ayan, done, uh, done na ako. Naka one hour and thirty minutes na ako.
May may bumili sa akin malaki.
Ayan, ang uh, tag dito. Hanggang mamaya pa rin ang aking uh, pag-play sa inyo.
Pero ko